So, ayun po guys. Yan po yung area na bibigyan po natin ng makakain itong mga nagtatrabaho po dito sa parking area ng mga car wash boy. Madami po sila dito kaya isang bigayan na lang po tayo at sila na, ah, sila na lang po yung bahala na maghati-hati ng ating ibibigay po. Dahil total, iisang company lang naman po sila. Dahil sila po yung mga pinapriority natin na binibigyan dahil kung alam nyo lang guys, yung hirap po dito sa maghapon, napakainit po ng klima at lalong-lalo na guys ay napakababa talaga ng kanilang mga sinasahod po dito sa ah, ibang nasyon. So, pero ayun, nagkataon, mayroon isang taga, isang cleaners, bigyan po natin. Ah, yung cleaners na yun, ayun sa dulo po. Bigyan man lang po natin yung isang cleaners bago po natin ibigay doon sa diyan sa mga nagkakarowas po, car wash boy dito sa parking area. So, lapitan na po natin yung isang cleaners bago po natin ibigay diyan sa nakikita po natin ng mga na, naglilinis. Yan. My friend! Pani? Oh, Pani. My friend! One, enough, Pani? Enough? Okay. Fruits. Banana? Apple? Mapi plastic. Okay. Yan. Yan po yung naglilinis na alam naman po natin, nakikita nyo po yung kanilang sitwasyon. At yun naman po yung mga nagtatrabaho dito sa mga cleaners. My friend! Okay. Eid Mubarak. Okay. My friend! Thank you, bye-bye. Oh, Eid Mubarak. Ito po guys, yung mga binigyan po natin ng pagkain. Uh, nagkakarwas boy po. Mm. Ayun na po. Mm. Ayun po. Ayun sila. Yan. Sila po yung nagkakarwas boy dito sa area.